Fine dining course na hindi tinipid at siguradong mabubusog ka.
Dito lang yan sa one eighty by Chef Sau. Na-recognize nga din pala to as one of Manila's fifty Great Restaurants of twenty twenty-four by Spot dot P H.
Ang ganda ng exterior at interior design ng restaurant na to. Meron ka pang view ng Taal Lake. Ito nga pala yung mga in-order namin. Slow roasted Iberian chicken na napakalaki nung na-serve sa amin kasi akala namin good for one to two lang dahil solo nga yung in-order namin. Pero ito mukhang three to four persons na ang mabubusog dito.
As you can see, para na siyang isang buong manok sa laki niya.
Malasang malasa at mapapakanin ka talaga dito.
The next one is seafood marinara. Yung lasa nito may pagkaasim na manamis-namis pero mas nangingibabaw yung tamis niya. Siguro binagay lang talaga nila sa panlasang Pinoy. Next one is their crispy pork pata on macadamia kare-kare. Hindi ito yung common na kare-kare kasi macadamia nuts ang ginamit nila imbes na peanut. Hindi na nga pala kailangan ng bagoong dito kasi malasa na talaga. At ito yung pagkain na natakam talaga ako kasi malayo pa lang naaamoy mo na.
As you can see, hihimayin nila to sa harap mo at makikita mo talaga na inuubos talaga nila yung laman dun sa buto.
The last one is the flourless chocolate cake.
Hindi ako masyadong nag-expect dito kasi flourless chocolate siya. Hindi ko alam kung ano ba dapat ang lasa nito pero super moist nitong cake na to.
At nag-complement yung vanilla ice cream.
Ayun lang, follow for more. Bye!